Mga pare, pulis ito. Anong nangyayari dyan, ha?
Dario?
Ferrer?
Bakit pati si Dario?
Pare, witness eh. Mahirap na. Halika na. Uy! Halika na! Sir.
Sir.
Gumawa nito? Sino suspect nyo?
Death Squad, sir.
Death Squad? Anong Death Squad na hindi naman kurap ang kaibigan ko?
May sinulat si Dario sa sarili niyang dugo. Letra. Pero hindi namin maintindihan kung letter T, letter F o letter C.
Anong?
Kapitan, narito ang mga litrato at autopsy ng dalhin siya rito. Ayon pa rin sa report ng Ballistics Lab, magkatugma ang mga balang nakuha sa katawan ng partner mo doon sa mga balang nakuha sa katawan ng mga general na napatay.
Pare, bago ka manahimik sa langit, mauuna muna masunog ang kaluluwa ng mga pumatay sa'yo sa impyerno. Isinusumpa ko.
Anong ginagawa mo rito? Nagpunta ka ba rito para pagbintangan akong pumatay sa sarili kong kaibigan?
I'm here to apologize. At isa pa, gusto ko sana humingi ng tulong.
Anong tulong?
Tulungan mo akong hanapin ang pumatay sa papa ko.
Sa ginawa niyo kay Dario, sinira na ninyo ang ating layunin na mga kurap na pulis lamang ang dapat natin patayin.
Sir, sa totoo lang, nung una, excited kami nung malaman ng grupo na lilinisin namin yung P N P. Eh, nung bandang huli, medyo naisip-isip namin sayang yung panahon. Eh, kung kapwa pulis din ang papatayin, eh, di, sayang naman.
Anong ibig mo sabihin?
Eh, sir, bata pa ho kami. Eh, siyempre, naisip din namin mag-ipon. Para naman, bago magretiro, eh, <laughs> milyonaryo na kami.
Yan ang hindi ko mapapayagang mangyari. Ang gumawa kayo ng mga iligal, ako mismo ang makakalaban ninyo. Hindi ako manghihinayang na buwagin ang grupong ito. Kahit mawala na kayo.
Hindi rin kami manghihinayang mawala kayo, sir.
Sir! Sir! <laughs> Sir! Nagmukha Hitler.
Sino?
Sino pa? Eh di yung grupo ni Suarez. <laughs> Akala nila, sir, may isa nila ako. <laughs> Sir, sayang na lang yung pagiging tinyente ko, sir. Kaya pagalis na pagalis sila, sir. Tumimbre ka agad ako sa inyo. Kita nyo, sir. Kayo nakahuli kay Manok. Eh di nagkaroon pa ako. Eh kung sila, bokay dapat ko, sir. <laughs>
Ikaw talaga, oh. Paano kung upakan ka ng mga yon?
Ako, sir, upakan. Kayang-kaya ko yung mga yun. Hindi ubra sa akin yung mga yun. Sayang na lang pinag-aaral kong bakbakan. Pagbubuhol-buholin ko yung mga yun, sir. Alam nyo, sir, pag nakita nyo yung tsura ng mga yun, parang mga manok na di ba paitlog. Parang ganito, sir, oh.
Walang iya ka.
Pinatulan lang ako, sir.
Teka, pare.
Ikaw pala may kagawa nito eh. Niloko mo kami. Kunin yan!
Teka, Suarez, sandali lang.
Dali yan!
Pare na ba? Relax ka lang. Hindi ka na mabiro ng tao eh.
Huwag kang makikialam dito, Buluran. Pinamimiyasa mo itong janitor eh!
Aray! Yung sir, baby ko. Wala na pala.
Nabawasan naman ata ipin ko.
Ops! Kung sa suntukan magaling ka, tignan natin sa barel. Isang bala ka lang.
Tuloy mo, Suarez! Kung gusto mong tayo-tayo magkatapusan na. Kaya nasisira ang pangalan natin mga pulis dahil sa mga katulad nyo. Baka gusto nyo makarating sa taas to para masuspindi kayo. Kayo! Tayo! Tayo! Baril mo! Sige! Balik kayo sa pwesto!
Yes! Ang galing talaga ni Bossing! Malang-mala sa akin! Yes!
Boy, ang sabi ko naman sa'yo, konting lamig lang.
Sir! <laughs> Ang galing niyo talaga, sir! Hindi niyo pa rin nakakalimutan yung mga tinuro ko sa inyo, sir!
Ano?
<laughs> Sa akin, sir. <laughs> Ay!
Tayo na. Tumahimik ka!
According to intelligence reports received from reliable sources, mayroong ilang mga holdupers ngayon na nakabase sa Lucena. Karamihan sa kanila ay mga awol na sundalo, absence without official leave, at mga ex-P C soldiers. These scalawags came from this region, and the most embarrassing among all is that they were formerly assigned in this command. Nakakahiya! Sila ang nagbibigay ng kahihiyan at masamang reputasyon dito sa militar sa atin.
Anong gusto niyong gawin namin, sir?
Hindi ka kasama, Timbol. Silang dalawa lamang.
Mando, Amores, starting today, you will not uh, wear your official uniform. You'll be wearing civilian clothes. You are to undergo an important mission, cover and undercover. So you have to select your appropriate cover story. Coordinate with Colonel Seraspe in Lucena.
Doon tayo, boy.
Kailangan daw to laging pinapainit eh. Dahil pag pinainit mo to, lalo magiging epektibo. <laughs> Kaya magiging land of the morning! Chikum!
Pare Carlo, kamusta?
Pare.
Pare! Ah, siya nga pala, si Boy. Boy Amores. Siya yung taong sinasabi ko sa'yo.
Sige, maupo ka. Mahirap kang kausapin, nakatayo ka eh.
Hmm.
Huwag dyan, doon ka sa kabila. May pag-uusapan kami importante nito eh. Oh, ba't wala akong tubig? Masaan ba yan?
Hindi ko siya dadalhin dito kung di siya mapapakinabangan, pare.
Nakikita natin. May patatrabaho ako sa inyo. Pasasamahan ko kayo sa bata ko. Patitira ko sa inyo, nagpapahuweting sa Lucena. Tsetsempuhan yung nandun lahat ang koleksyon. Tsaka niyo babanatan. Saldo, ikaw nang bahala sa kanila. Areglado, boss.